Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this Sugar's Mama Channel, a Faith Healer, Uzo Matarder, so ngayong hapon na to. Tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of For the sign of Cancerian. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino ay ang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mga gilap. So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Ito na yon. Let's watch this. Okay, there is a seven of swords with the sneakiness, no? There's a cheating lying on you, no? Meron dito nagsisinungaling behind your back, no? Meron taong hindi totoo na lumalapit o nag-aaligid sa'yo. Ay. And because there's something, the devil card. Oh my God, there's a black magic involved. Ibig sabihin, may kumukuha ng impormasyon against sa'yo, no? Mag-iingat ka guys, no? And there's something, the Page of Pentacles for something investment. No, is either a manifestation or plans. No, may mga bagay na gusto kang gawin, gawin mo. Don't share your plans or any information, no, with other people. And there's an effort, maging mature ka. And being grounded. No, huwag kang padadala ng mga sulsol ng ninuman. Huwag kang papadala ng buyo ng ninuman. Huwag kang papadala ng mga sinasabi nila against sa'yo. And this is something that's so pentacle with a balance. So, kailangan mo maging balance physical, mental, and emotional. And because guys, there's something, the King of Swords. Now, there's a stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Putulin mo yung mga bagay na makakasira ng eksena mo. So, let's see what is additional messages. With the Seven of Swords, represent with a Hermit card. Now, there's a something spiritual enlightenment. May mga bagay na magliliwanag about sa spirituality. Na may mga bagay na unti-unti mo na matutuklasan, may mga bagay na unti-unti mo nang malalaman. Na unti-unti mo tong, tong makikita na uh, maano sa'yo, parang ma- ma-unlock, no? Kumbaga, May mga bagay ditong mailalantad sa sarili mo. No, yung hindi mo akalaing malalaman mo pala na may ganito ka palang kakayanan, kaalaman, gano'n. Kumbaga, mal, magkakaroon ng spiritual activation or spiritual awakening. And there's something the Seven of Wands na pampapuproteksyonan mo at mapapangalagaan mo yung sarili mo. Ganon. There's a devil card, something black magic involved, and the Seven of Wands represent the protection. Nakita mo? No, mag, kumbaga magkakaroon ka ng kaalaman para protection at magkaroon ka ng shield. No, kahit anong ibato niyang dasal or ano man yung ibato niyang ritual sa'yo, hindi ka matatalaban. Diba? So let's see what is the Page of Pentacles, or either may protections ka nasuot. There is something, guys, with the Queen of Pentacles. There's something a good sense. Pagdating sa entrepreneur, how to manage and control. No? So, ibig sabihin nito, mag, mag, um, invest ka, magbukas ka ng business. No? And the Ace of Swords, something breakthrough, magtatagumpay ka. No? Mas matalino ka na sa dating ikaw. No? Bibigyan liwanag, bibigyan ng bagong karanasan, at may mga bagay kang pagdadaanan dito na maaaring magdala sa'yo ng for high level, uh, para, para high standard person. Na parang ganon. Parang uh, better version of yourself. Ganon siya. What is the Two of Pentacles? Represent, guys, with a, a judgment. Now, there's a wake-up call. Na parang ginigising ka sa katotohanan na you need to pay attention. Na maging balance ka physical, mental, and emotional. No, kailangan mo maging kalmado, balansehin, timbangin yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, parang ito na yung panahon ng pagkakataon para magising ka na sa katotohanan. No, na marunong ka dapat uh, magbalanse. No, and there's something, the Page of Cups. Listen to your intuitions and listen to your gut feeling. Ibig sabihin dito, makinig ka sa nararamdaman mo, sa kung ano man yung mga bagay sinasabi ng isipan mo at ng mga plano mo. What is additional messages with the Seven of Swords because the Hermit card? Represent with the Death card. So there's something an ending and a new beginning. May mga bagay na tatapusin na, may mga bagay na wawakasan na, may mga bagay na unti-unti nang babaguhin. No? Ano man yung mga bagay kasinungalingan, naman yung mga bagay na nakatago, ilalantad to. And this is something the Knight of Wands for slowly but surely, no, unti-unti mo nang matututunan, no, na paandarin, no, ang spiritual abilities mo. No, kayang-kaya mo na magpagana ng mga orasyon. Isa ka sa ma-, isa ka sa um, natatanging um, makakagamit ng um, spiritual, maaaring bertudes ka din. No, ibig sabihin may kakayanan ka na gumamit ng mga ritual or orasyon na makakatulong para proteksyonin mo yung sarili mo. And there's something the King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na masisilayan, unti-unti mo na makikita, no, ang posibilidad na magaganap, no? Kailangan mo nga tignan yung sarili mo na may pagbabago, no? Na ano man yung mga bagay na gusto mong makuha, gusto mo maka, maku-, marating, makakamit mo. And there's a Six of Wands for victory is yours at magtatagumpay ka. No, may mga bagay na pagtatagumpayan mo. And this is something the Seven of Cups, no? Maraming um, uh, bagay na parang guguluhin ka, may mga bagay na parang lilituhin ka, but eventually kailangan mo magtiwala sa atin po ang Maykapal.
Now, let's see what is the King of Swords. Request the Page of Cups. Represent with the Five of Pentacles in reverse, something of financial uh, financial freedom for financial loss or financial crisis. Makakalaya ka na. No, sa kagastusan, kagipitan, ano mang uri ng um, basta may kinalaman sa pera, makakabangon ka na. For the outcome is the Chariot card. There's an action and movement, no? Nagkakaroon ng changes sa development na ngayon pagdating sa pagkakaperahan mo at makukuha mo na yung nararapat na hustisya para sa'yo. The karma is coming your way. Ganon. Additional messages. And there's a Five of Swords with a self-sabotage. Na nagkakaroon ng self-sabotage dahil din sa pagiging pala desisyon o yung mga bagay na parang um, yung ego and pride. Alisin mo yan. Isa sa magsisilbing balakid yan. And there's a King of Pentacles being practicality and security. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances or kung ano man yung mga bagay na meron ka. There's a Fool card for leap of faith. Magtiwala at maniwala ka sa nakaya mo. No? Magkakaroon ka ng bagong simula and there's a Two of Cups with a partnership. No? Magkakaroon ka ng partnership dito. There's a lot of collaboration, socialize. No? There's a lot of commitment na pagdating sa business. No? Marami kang mga um, kumbaga mapapasa na on board na, na client, customers. So let's see guys, no? What is additional messages tayo for pagdating sa finances and career? Let's watch this. Finances and career represent what? Finances and career represent, there is an Ace of Pentacles. There is something, a big shot, a big money coming in. Na may malaking perang darating, no, sa buhay mo. There's a high for lesson learned. Matuto ka na. No, kasi parang tinatawanan ka lang dito guys, no. May mga taong uh, lumalapit sa'yo, humingi ng tulong, no, nangungutang, tapos tatawanan ka kasi nauto ka na naman nila. There's a strength with a confidence. No, lakas mo loob mo, maging matapang ka, maraming impostor, kalahating muka, na very, di ba, ang creepy. And this is something that's who wants by choices. Pili mo yung mga bagay na, na makakatulong lang sa'yo. Pili mo yung mga bagay na makakapagpalaya, no, sa mga negatibong mundo. And this is something the King of Cups for devoted to for the person. May taong sumusupport at gumagabay sa'yo dito. And there's an Ace of Wands for a new project and new plan. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, pangarap. No, let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa love life. There is a Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda lang iyong pagsasama, relasyon. There's a Ten of Cups with a happiness. Magiging masaya ang puso mo, magiging maligaya ang pamilya mo. And there's a, the World card, no? Some of you magkikita na ka-international, no, maaaring magkakaroon kayo ng collaboration, magkakaroon kayo ng travel, no, magsasucess ang inyong family, no? And the Eight of Wands, magkakaroon talaga ng trouble dito guys, no? Some of you baka magkukumpleto na dahil magkakaroon ng home family gathering.
And there's a Four of Swords, no? Kailangan mo rin na ipahinga yan, no? Kailangan nyo ng um, ipahinga, masyado kayong pagod. Marami siguro kayong trouble, guys. No, there's a Hanged Man. No, you're feeling stuck. Na para some of you guys dito parang nagkakaroon ng delays, no, and cancellations, no? Sa mga plano nyo, ng person mo or family mo. So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa kalusugan. Pagdating sa kalusugan, there's an Eight of Pentacles, no? Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. There's a Knight of Swords, no? Kailangan mo rin dito, guys, na nakikita ko lang, kailangan mo rin na unwind. Kailangan mo rin i-refresh yung utak mo. Nagkakaroon ka ng sleeplessness, anxieties, depression. And there's a Four of Cups, no? Just to evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan. May mga bagay na kailangan mong klaruhin, liwanagin. And the Four of Wands, something celebration. Unti-unti ka na makakaranas ng celebration at magiging maganda na ang iyong kalusugan. Umiwas ka sa mga pagkain na bigay, no? Nasa labas, no? Kasi I told you, mga bigay-bigay na pagkain, no? Umiwas ka, magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances. And the Star card, magkakaroon ka ng healing and recovery. No? Unti-unti ka nang gagaling sa iyong mga karamdaman. So let's see what is the magical fairy messages. And there's a lot of advices and of course, a pick a card, yes or no. So let's watch this. So let's see what is the magical fairy messages represent what? Ito na yun guys, itong kalasihan, there's a marriage. Some of you kasal kayo. Or some of you ikakasal ka na. Ikakasal ka na. Charis. And there's a birthday. Ngayon birthday mo, na maaari masasagot na lahat ng katanungan mo. And this is something dietary change. So kailangan mo mag-diet guys. Tumataba ka na. Umiiwas-iwas ka sa paglalala mo ng mga, mga ano ah, mga seafoods ngayon. Ako Diyos ko, baka atakihin ka. Tantanan mo yan. What is the yin and yang oracle card? And of course, there is something control. Iwas, ito na ba? Yung bunganga talaga. So it means, kung hindi pasmado yan, kung ano-ano siguro nilalamon mo. No? Iwas-iwasan mo. And this is something in ego and pride. Ito yung sinasabi ko kanina, di ba? Na kailangan mo alisin yung ego and pride mo. And there's a feminine na maaaring you are also divine feminine na Cancerian. Or maaaring cross-watcher out there. No? So let's see what is the synchronicities represent what? Represent with the synchronicities. Synchronicities. Now, there's a signs. May mga signals ka na makakalat, makikita. Some of you nakakakita kayo ng angel's number, angel signs. No, some of you nananaginip ka, no, na may, uma, may alon, may um, tubig, no? Some of you guys na kung maliwanag ito at malinaw ang tubig na nakikita mo, it means dadaloy na ang magandang kapalaran para sa'yo.
No? Kung ito ay marumi, ibig sabihin may pagsubok na paparating. Kaya may babala na paalala sa'yo. Diba? Kung nakakakita ka ng mga angel signs and angel synchronicities, angels number, ibig sabihin may paalala sa'yo. Depende yan sa number na magre-reflect doon sa nakikita mo. Ibig sabihin kapag ang pinaka iniiwasan lang naman number dyan is a six six six. No? Ibig sabihin reflection. No? Iwasan, mag-ingat ka sa mga gagawin mong action dahil baka bumalik sa'yo. At the same time, guys, no, ang pinakaswerteng dyang um, numbers is at eight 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 and eleven eleven. No, there's a wish coming true. At the same time, mayroong abundance na paparating sa buhay mo. Diba? Content, konting trivia lang tayo ng very light. And there's a prince. No, some of you guys, no, kumbaga may Prince Charming dito. Charis, diba? May magpapatibok sa pihik ang puso mo. And there's a child. Some of you guys na may anak ka na, or baka mag-anak ka na, no? So let's see what is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck. And of course, represent with a, a fated meeting. Diba? There's an important connection sa inyo dalawa ng person mo. Na magkakaroon kayo ng collaborations, heart-to-heart conversations, and this is something divine intervention, paalala, time to reflection. Ito yung sinasabi ko sa'yo na kailangan na maging transparency ka sa sarili mo. Pinapaalala na ka na you are also guided, no? Pero kailangan mong maging totoo at maging uh, mabuti sa sarili mo at sa ibang tao. And this is something, guys, with a single, not in relationship. Some of you naman single, diba? No? Kumbaga, ayaw nyo munang, kumbaga, uh, pumasok sa isang commitment, ayaw nyo ng distractions. What is the Money Move Oracle deck? Represent what? I told you, there is a guardian angel. Sabi ko na nga ba may gabay ka eh. Diba? May gabay, may gabay na tumutulong sa'yo. No? Ibig sabihin dito, kaya ka pinapaalalahanan na mag-pay attention ka sa lahat na nangyayari. What is an angel's number? ten zero one without taking action. So, kailangan mong kumilos. Kaya may paalala sa'yo, this is a call for you to take an action to move forward. The sooner you can going, uh, you get going, the sooner you will accomplishing what you set out to do. Those with the patient will eventually reap the rewards for their perseverance. So, kung may pagtsatsaga ka, makukuha mo at aani ka ng mga bagay na pinaghirapan mo. Kung nagmamadali ka, edi nagmamadali ka, di mo makukuha yan. And there's a shadow work. Represent what? The shadow works represent Close-minded. Ibig sabihin dito, kailangan maging open ka, no? Sa lahat ng mga opinion, sa lahat ng mga sasabihin. No? Kailangan baguhin mo na yung perspective mo. No? Para may, ayaw mo kasi na napagsasabihan ka, no? Ayaw mo kasi na nagbibigay ng mga in, ng something information with other people, no? Gusto mo sarili mo lang, hindi pwedeng gayon, no? Masyado ka introvert dyan. So kailangan, um, kumbaga maging uh, ano ka, vocal ka sa nararamdaman mo, at the same time kailangan maging transparency ka sa lahat ng nangyayari sa paligid mo. No? Kapag alam mo sa sarili mo na kailangan mong, um, kumbaga, proteksyonan yung sarili mo, your mental health, pwede naman yan. Pero kailangan matuto tayong tumanggap ng mga sin- advices, no? And there's a part of the light, represent what? And there's a light, no? I am committed to self-improvement and raising all that life brings me and with an open heart. With each step, I grow stronger, more resilient, and more rigid in the light of my journey. So see, binibigyan liwanag na, no, yung magiging daan mo para magtagumpay ka sa kung ano man yung mga bagay na gusto mong marating. What lies beneath with the the future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And of course, guys, there is something police. Now, some of you guys na meron ditong pulis yung asawa, or either there is something police na maaaring, um, kumbaga, kailangan mo ng tulong ng police, or maaaring, um, kumbaga, mag-ingat ka baka uh, mapunta ka sa alanganin sitwasyon, mag-ingat ka po. And this is something clarifying for love situation. And there's a cross path, a mismatch of intentions, clashing perspective, a journey, mis seek alignment. No? Ibig sabihin hindi talaga dito, kumbaga may mga bagay na hindi pa talaga pumapabor sa ano man yung gusto mong marating o ano man yung gusto mong makuha. No? Kailangan mo baguhin yung perspective mo na kung talagang para sa'yo, para sa'yo. No? Kung talaga nakalinya para sa'yo, ibibigay yan sa'yo. Wag mong mag, wag kang magmadali, wag kang urat, wag mong pagpilitan. Wa, uh, there's a clarifying for life situation, represent one. Clarifying for life situation, there is a wise counsel. Seek guidance from trusted friends or mentor to help you along. So see, diba? Kailangan mo talaga ng taong tutulong sa'yo para magbigay ng mga impormasyon na magiging gabay mo. No? Kasi minsan kasi nagiging ano tayo guys eh. Parang ayaw natin nakikinig sa mga sasabihin ng iba. At the same time, ayaw natin makinig sa mga yung makakatulong sa atin. Alam na natin nating mali, pinagpipilitan natin, no? So let's see. Alamin naman natin ang kaganapan sa buhay mo pagdating sa pick a card yes or no. Let's watch this. Let's see what is the pick a card yes or no. No, pick a card yes or no. Let's see guys.
May question na kayo, and of course, uh, proceed tayo with the number one kung ano yung magsisilbing kasagutan sa tanong mo. And there's a yes. Fitting it all into the place, coming together and united. United. So, ibig sabihin nito guys, no, talagang kumbaga nakaswak talaga yung mga bagay na para sa'yo, no? Kumbaga para sa'yo yon, kumbaga talaga nakaswak siya sa anumang panahon, pagkakataon ibibigay talaga sa'yo para sa'yo talaga, no? And this is something, yes. It, it's the icing on the cake, all this and sprinkles too. Diba? Mas magiging makulay, mas magiging matamis ang tagumpay, no? Kung ito ay punong-puno ng passion at pagmamahal. Ganon. Kaya kailangan gawin mo yan na, gawin mo yung bagay na yan na makakapagpasaya sa'yo, no? Huwag dahil napilitan ka lang. And there's a no star for attention, empty promises, voided, no? Ibig sabihin dito, umiiwas ka, no? Or kailangan mo mag, or kailangan mo umiwas, no? Sa mga bagay or um, isang pinangako, no? Parang don't expect too much, no? Huwag masyadong um, umasa sa mga pangako, no? Lalo-lalo na kung ito ay um, walang kasiguraduhan, no? Kaya kailangan matuto tayong dumistansya at matuto tayong tumanggap, no? Huwag mong pinagpipilitan yung isang bagay na hindi naman para sa'yo. So guys, this is uh, Weekly Gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo, comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel. And hit the Christian bell for more videos because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, dago, umapaw na biyayang manong balik sa inyo. At maraming salamat po. See you in the next video. Bye-bye and babush!